Bilisan yun eh.
Ganyan pagkain ng sundalo kaibigan, ganyan no.
Mabilisan.
Duba! Duba!
Attention!
Duba!
Attention!
Ulam pang mahirap.
Oh, yan.
Tapos, subukan ko lang ba? Mabilo sa mga taong mahirap kasi,
Ba, mayaman to, <laughs> mayaman.
alam mo naman, di ba?
Mayaman to.
Pre, so subukan ko lang naman to. Pag sumakit tiyan ko, hindi tayo, hindi tayo mahilig sa mga rice na ganito.
Alam na, hindi sanay yung tiyan mo.
Kasi yung kinakain natin rice, mga kulay pink, mga yung mga
Violet.
Tilaw.
mga dilaw, mga halo, mga bagoong, yan.
<laughs> Hindi, tawa na ako sa buklo.
Sir, anong pangalan mo, sir?
Si John Pong Lee.
John Fongli.
Ano para inchik yata yun?
John Pong Lee.
John Kong Lee.
Hmm.
Korean ba yun? Chinese?
Try ba? Try bang kain ng kain kain? Try ba kain bang mahirap pa food? Food mahirap ba?
Join us, come. Sabi mo, join na.
Ano ba yun sa ano? Ano ba yun? Join us ba?
Ano ba yun?
Parang hindi naman tayo halatang ano niyan. Jumpong.
<laughs>
Kung halatang jumpong ba?
Tara, kain na. Join na.
Tara, kain na.
<laughs>
Parang hindi tayo pagkaniwala na ano tayo eh. Anak tayo na Jompong Lee.
Ano? Ano kaya tayo? Maharlika?
Ito yung pagkain ng ano, kaibigan, yung mga pagkain pang mayaman, kung paano kumain yung mahirap, kung paano kumain yung mga pulubi.
Oo.
Ito, unahin natin kaibigan sa pagkain ng ano, mga, mga pang ano, yung may kaya lang, yung may kaya, siyempre.
Oo.
Paano yung may kaya? Paano? Yun.
Eh, uy. Ah.
Parang,
Ganyan kaibigan, tapos sasaluhin mo sa isang ano, yung ganyan. Tapos yung, hindi masyadong marami kaibigan para, siyempre pag kakain ka, ganyan.
yun. Parang,
Mm, ganun pala yun.
Pampunas mo, pampunas ah.
Mm.
Pampunas, pampunas ang <laughs>
paano yung ano, yung
Ito na kaibigan sa pangalawang ano,
sa pangalawang status,
Ah, pangalawa, pangalawa, pangalawa.
yung,
<coughs> Pangalawa.
yung hindi mayaman, hindi mahirap.
yung, ano, oh, yung ano talaga, yung, sak, yung sakto-sakto lang.
Nasa gitna, sakto lang.
Ito lang, okay.
Sakto lang kaibigan, dito kaibigan, oh.
<laughs> Ang bilis siya. <laughs> Ah, budol fight.
Yun.
Yan yung kaibigan.
Oo.
Saktong di mahirap, saktong di mayaman.
Oo.
Yung sa mahirap, paano naman sa mahirap?
Yung sa mahirap kaibigan, ganito.
<laughs> Kamay, kamay.
Hmm, ganyan, ang kain ko mo.
So, alin ka dun, kaibigan?
Hindi pa tayo script kaibigan. Ano pa tayo eh. Marami pa tayong ano eh. Ito naman kaibigan, pang kumakain pang ano, yung ubod ng ano talaga, yung may mga katulong na, yung ano, siyempre.
Ah,
Siyempre, mga kamay niyan kaibigan, mga nakaganyan, no.
Ah. Ba't mo sa kabila?
Siyempre, lagi may mga pera yun eh.
Oo, may meron.
Ganyan.
Ah, may king-king ka ba?
yung mga nakasuksok na singsing na.
Oo.
No, yung mga ganyan. Tas, Ganyan kaibigan. Siyempre, konting-konti masyadong kaya kainin yun kasi ganun lang kaibigan, no? Siyempre.
Tapos iinom ng wine.
Ito sa inom ng, kunyari may wine. Kaya lang wala wine eh. Ito.
Ano nga kain ng pambakla?
Yan. Ito, pagkain nito kaibigan, sasalo sa puwet.
Oh. Oo.
Kaya siyempre, baka ma, baka maano yung ano, siyempre mainit.
Ah. Ah.
Yan, tapos siyempre, ganun yan.
Okay.
Tapos ganyan, siyempre mga kamay, hindi maiwasan ng ganun gano'n.
Ah.
Ah, pambakla yun.
Ayoko na, sabi ko, ayoko na.
Pinaka
Siyempre ganun lang yung mayaman kaibigan, pag kumain, tinatapon na.
Tama na, tama na nga.
Hmm.
Tapusin mo na, tapos mo na yung pagkain mo.
Hmm.
Malilate na tayo. <laughs>
Ay.
Madamay pa kami sa ano, sa pag ang tagal na namin nagantay dito, tapos masasaraduhan lang kami ng gate. Kasalanan mo yan.
Ito kaibigan, pagkain ng ano kaibigan, mga mantaragat.
adver- advertise lang yan.
Hmm.
Bortais to eh, bortais. Pagkain ng pangdargat.
Pang mangdaragat. Hmm, ganito kaibigan, no? Pucha.
Ang best.
Woo!
Gutom na gutom na.
Gutom na gutom. <laughs>
Yung pagkain ng ano naman, sundalo.
Galo ka. Ah,
Ah, papasok na tayo agad dito.
May kaibigan.
Puno pa, puno pa.
Papasok na tayo agad. Mabi-
Balot mo na lang. Puno pa.
Ganyan pagkain ng sundalo kaibigan, ganyan, no?
mabilisan yun eh. Mabilisan.
Wala.
Dupa! Dupa!
Attention!
Dupa!
Attention!
Hmm. Kaibigan, hindi masaksak sabi ko, kaibigan.
Ibili mo ng tubig, ibili mo.
Tubig, tubig, tubig. Tubig,
Magulo.
Ano bang...
tubig.
Baka hindi makahinga ito, baka hindi makahinga.
Tubig. Tubig, tubig, tubig.
Ano bang kino? Kinukontent natin kaibigan, no? Sa sunod, mga ano namin, pagkain pang mga Taiwan, mga China, yung mga... Huwag na yung Philippines, mahirap yung Philippines eh.
May mga seafood ba, ano?
Yung mga seafood.
Ah, inihaw na abdo ng alimango.
Yun, abdo. Abdo ba yun, lima?
Kaya doon ano.
Yung mga kaibigan, mga kaibigan na natawa tuloy. Wala. Hirap na.
Isaw ng hipon. Ano?
Isaw na hipon.
Ano? Ano? Ano?
Mahirap na kaibigan kumain ano?
Barbecue.
Ah.
Mahirap i-content yung paano kumain yung mga Pilipino.
Hindi ko ma...
Bukas sa mga Japan naman, mga Taiwan yun.
Japan ah. Japan. Yung mga kutsara niya, tingnan ko kay Idol na sa <laughs> parang.
Tama na kaibigan, nababulong na ako ito.
Uh, magbabay ka na, magbabay ka na.
Good.
<laughs>